Paano nga po ba natin mami-meet ang 60 minutes view? May iba't ibang paraan po yan. Pwede po tayong mag-live, pwede po tayong mag-remixing, pwede po tayong maggawa ng mga long videos, at saka mga reels. Ang sabi nga po ng karamihan, ang pinakang madali daw pong pwede natin gawin ay ang remixing o kaya ay ang pagla-live. Pag ayaw po ninyo ng live, pwede po tayong gumawa ng remixing. Ang remixing po ay kukuha po tayo sa isang content creator ng kanyang video. Kapag may naka-open po siya na pwede siya sa remixing, pwede po natin siyang kunin. Pwede po natin siyang i-remix sa ating video. Ito po ang gagawin natin. Kukuha tayo ng ating video na i-remix. Pili po tayo ng video na i-remix. Tapos, tingnan natin yung 3 dots. Ayan po yung 3 dots, yung tinuturo niya. Tapos, punta tayo sa remix this reel. Pindutin din po natin yung remix this reel na yan. Kukuha tayo ng ating video, syempre, na i-remix sa kanya. Katulad po niyan, galing sa gallery. O kahit anong video na ginawa po ninyo. Tapos, ayan na po, magkasama na siya. Sa kasunod ay pindutin po ang next. Pagka pindot po niyang next na yan, ay ayan na po siya. Lagyan nyo na po siya ng describe your reels at i-share nyo na po. Thank you!